I never really know what's going on.
At syempre, panibagong araw, ang ayan na oh, lumabas na yung araw. So isang napakagandang araw na naman dito sa Calgary, Alberta, Canada, na kung saan it's a beautiful day. At dahil nga sa napakaganda ng araw, ang ganda ng background natin, alam mo yung sa Windows dati, yung Windows seven ba yun? <laughs> Yung green na landscape and then merong mga clouds sa likod, para siyang ganun eh. Parang ganun yung background natin. So nakaka-nostalgic siya. Yung mga laro pa dati is Counter-Strike, ano pa nga ba? Vice City, yan, San Andreas. Naalala ko yung mga larong ganun. Yung computer shop. <laughs> Tambay sa computer shop. So dahil nga sa summer dito sa Canada, ang daming pwedeng gawin talaga. So anyway, etong kung nasan ako ngayon, isa siyang open field. And then dito sa may side na to, may mga naglalaro ng soccer, may mga iba pang events na ginagawa. Hindi naman siyang as in sobrang ingay, kaya nakakapag-record ako dito. Tuwing summer, yung mga tao, alam talaga nila kung paano i-enjoy yung oras nila. Yung bang sulitin, sulitin yung couple of months natin na summer. Maganda yung weather kasi, <laughs> kasi nga, eight weeks na lang, magsisimula na naman ang winter. So, <laughs> no choice ka talaga kundi sulitin ang bawat oras. Gaya ngayong araw na to, ang ganda ng weather, ang ganda ng sikat ng araw, and nandito tayo sa labas. Mag-create tayo ng content, syempre. At grabe, you know, lumabas na yung araw. Sobrang hindi pa naman ako nakapag-sunscreen. O yun, matatakpan ulit siya ng mga ulap. Goods, goods. Anyway, syempre may topic na naman tayo sa araw na to. Naalala mo ba nung high school or nung elementary or kahit nung college, may mga kaklase tayo or may someone sa school natin, may someone sa campus na tinaguriang crush ng bayan? <laughs> Ngayon, hindi ako napabilang sa mga ganon, pero naaalala ko dati. Kasi nag-i-scroll ako kahapon sa Facebook. Ngayon, may isang suggestion doon na isang girl. Naalala ko, nung high school, siya tong crush ng bayan eh. Ang daming nagkaka-crush sa girl na to. Naalala ko talaga siya sa pangalan pa lang, sa selfie niya, sa profile picture. Kilalang kilala ko na kaagad. Crush ng bayan. Imagine that. <laughs> Doon pa lang sa title niya, alam mo nang kagandahan ka eh. O kaya kagwapuhan ka. Kasi hindi lang naman lalaki, hindi lang naman babae, Yung crush ng bayan, di ba? It's either lalaki ka or babae. So anyway, naalala ko tong girl na to na I think ahead siya sa akin ng one year. Nung grade seven ako or grade eight, nasa grade nine na siya, grade ten. So anyway, nakita ko siyang ganyan sa suggestion. And then, biglang yung bang bumalik sa akin ulit yung alaala nung high school na may mga ganong klase ng tao, no? Ang swerte naman nila. Yung nakaranas sila ng, yung bang madaming gustong manligaw sa kanila, ang daming gustong mag-add sa Facebook, 'di ba? Lalo na dati, back in twenty fourteen, twenty fifteen, yung bang hindi pa ganun sobrang sikat yung Facebook, pero ayan na, poppin na siya, 'di ba? Kasi ngayon, halos lahat ng tao may Facebook. Eh dati, ano ba, yung mga nakakapag, yun, mobile data, <laughs> 'di ba? Pero kadalasan, yung bang kailangan pa natin pumunta sa mga internet cafe, yung mga computer shop, sa palengke, ganyan, para lang mag-internet. So ngayon, medyo maganda na eh, di ba? Nasa bahay ka lang, pwede mo nang i-search, pwede mo nang makita kaagad kung sino man yung gusto mong mahanap sa social media. Tapos, iba pa yung mga pangalan dati, di ba? Usong-uso pa yung mga Jejemon. Jejemon na mga pangalan, like uh, Mine Ko, yung mga ganun. O kaya Boss. Yung bang boss nila is B H O X S Z. And then yung first name nila, di ba? <laughs> Nakakatawa. Ganun pa yung era dati. And then naalala ko tong girl na to, na ang dami talaga nagkaka-crush sa kanya, ang daming nagkakagusto. Yung bang ang ganda niya talaga, chinita, and then maputi yung kutis. Every time na dismissal nyo sa klase, yung gusto mo talagang mahanap yung girl na to. Gustong mahanap ng mga boys tong girl na to. Gusto nilang makita siya, 'di ba? And then makukumpleto na yung araw mo, masilayan mo lang yung ngiti niya. Alam mo yun? So, anyway, yung mga nakaranas ng ganto, yung bang madaming nagkakagusto sa kanila, <laughs> ano kayang feeling? Tapos, kapag may mga events sa school, let's say kasali yung girl na to, right? Yung bang aabangan mo talaga siya. For example, may mga, yan, kailangan nilang mag-play or kailangan nilang kumanta, sumayaw. Yung aabangan mo talaga siya. Like, what? Yung bang kahit na alam mo nang wala kang pag-asa sa girl na to, magkakaroon ka pa rin ng inspiration eh. 'Di ba? Na pumasok araw-araw, maging maayos, maging maaga. Ito rin yung naiisip ko dati pa, na for example, ang daming nagkakagusto sa'yo as a lalaki, as a babae. Dati akala ko positive thing lang siya. Lahat, positive lahat. Walang masamang dulot yung ganun. Meron din pala eh, di ba? Meron din. Kasi tulad niyan, may mga taong let's say obsessed na sa'yo. Yung bang obsessed na sila, lahat ng post, lahat ng story mo sa Facebook, sa Instagram, sinisave nila. O di ba ang creepy? Kasi hindi mo rin alam, right? Hindi mo alam kung ano nga ba yung intention nila. So bandang huli, meron din palang negative sides yung ganun. Lalo na kung umabot na siya sa point na obsession na. Di ba? Iba na yung tingin sa'yo ng isang tao, hindi na siya yung paghanga, right? Hindi na siya yung basta crush lang, kundi may deep or dark na intention ka na sa taong to. Tapos ito yung nakakaasar dun. Let's say itong crush ng bayan na to, itong babaeng to, nagka-boyfriend. Ngayon, kahit na maayos naman yung turing ng boyfriend niya sa kanya, maiinis ka na lang bigla eh. <laughs> Yung bang kahit alam mong wala ka naman talagang kapag-apag-asa sa girl na to, pero deep inside, meron yung pagka-bitter. Diba? Hindi mo yun maiiwasan eh. Ngayon, napakaswerte naman eh nung ibang lalaki, nung ibang babae na yung partner nila is crush ng buong bayan. Alam mo yun? Ang daming nagkakagusto. Ultimate flex talaga siya. Pero sa akin, bandang huli, kailangan mo pa rin yung bang maging mabuting partner sa jowa mo. Ngayon, hindi porket sinagot ka niyang ganyan, kumbaga, tataas na yung standards mo, lalaki na yung ulo mo dahil nga dun. Right? Sinagot ka ng isang somewhat micro-celebrity sa city nyo, sa barangay nyo, or whatever. Ikaw, gugustuhin mo rin bang yung boyfriend mo or yung girlfriend mo is crush siya ng bayan? Buong bayan nagkaka-crush sa kanya, ang dami niyang manliligaw, ang daming nagkakagusto sa kanya, yung ganun. So, para sa akin, parang ang dami mong kakompetensya pag ganun eh. Yung bang slight move mong ganyan, let's say mali yung naging move mo, right? May mga tao na kaagad, may mga lalaki nang nag-aabang, diba? Mag-away lang kayong ganyan, meron kaagad tao sa D M niya, may mag-hi, hello kaagad. So, sa akin, andun yung pressure din eh. Kung madami kang kakompetensya, madaming nagkakagusto sa girlfriend mo o kaya sa boyfriend mo, meron at meron talagang somewhat na naghihintay if ever man magkamali ka and sila tong papalit sa pwesto mo. Diba? <laughs> Sa akin, ultimate flex siya kung nagkatuluyan kayo ng isang tao na ang daming nagkaka-crush, ang daming nagkakagusto sa kanya. Tapos ikaw yung napili niya. Siyempre, nakaka-flatter din siya bandang huli. Pero that doesn't mean na perfect na lahat, right? Kakailanganin mo pa rin maging mabuting jowa sa partner mo. So, yun yung sa tingin ko eh. Isang bagay lang naman yun eh. Isang area lang na, kumbaga micro-celebrity yung taong to. That doesn't mean na maganda na yung magiging turing niya sa'yo. Eh pwedeng may mga bad traits pa din pala siya. So sa akin, maging conservative ka pa rin na partner and hindi siya perfect eh. Hindi magiging perfect yung sitwasyon sa isang relasyon unless na lang na parehas kayong yung bang mag-work out talaga. Parehas niyong paghihirapan na makip yung isa't isa and lahat ng negativity, kung kaya niyo siyang i-handle, lahat ng challenges, kaya niyo siyang solusyonan, I think bandang huli magiging yung bang maganda, maganda yung patutunguhan ng relationship nyo. Kahit na sobrang dami pang siguro gustong agawin tong girlfriend mo, tong boyfriend mo, basta nandun yung tinatawag na pagiging content nyo sa isa't isa. And andun yung respect sa relationship. Yun yung importante bandang huli. Wala naman yan sa pagiging famous ng isang tao eh. Diba? Madami ang nagkakagusto sa kanya. Eh what if toxic naman yung ugali? O kaya, hindi rin maganda yung trato niya sa'yo. Nananakit. O diba? So, anong point nun? Anong point ng pagiging famous? Anong point ng ang dami ang attracted sa'yo? Pero bandang huli, hindi rin pala maganda yung trato mo sa iba. So, in conclusion, maganda siya. I think gugustuhin ko siya. Magkaroon ng partner na yung bang ang daming nagkakagusto, tapos ako yung napili niya. Di parang, ang tawag doon is panaginip. <laughs> Sa tingin ko, nasa tao pa din yan bandang huli. Kung maayos nga ba yung turing niya sa'yo, hindi porket na ang daming nagkakagusto sa kanya, pwede niyang i-take advantage din yun eh. Right? Na pwedeng pwede kanyang palitan in split second. So, yeah. Kilalanin mo pa rin yung tao and actually gusto ko yung topic na to eh. Gusto ko siya. <laughs> Pero never ko siyang naranasan eh. Never, never kong naranasan yung ganito eh. Yung magkaroon ako ng jowa na crush ng bayan, yung ganun. Wala. Hindi ko rin deserve siguro. So, anyway, thank you sa pakikinig and hanggang sa ating next na walang kwentang usapan. Actually, may natutunan akong slight, slight, slight. Yun yung bandang huli, hindi porket attractive yung isang tao, magiging perfect na yung relationship nyo. Hindi. Isang bagay lang yun. Diba? Yung personality niya, iba pa rin. Medyo maingay na yung mga nag-aano dito, mga events. So, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan. See you, bye! Shoo!